Walang tunay na reforma sa lupa, patuloy yung pangangamkam ng lupa sa hanay namin. Hiniling namin yung lupa pero ano nga ba yung binibigay sa amin? Pagkatakot sa hanay namin ang nangyayari dahil ang tugon ay bala. Hindi po bala ang hinihingi namin kung hindi bigyan kami ng lupa na tutugon sa kabuhayan namin, na tutugon sa pangangailangan namin mga magsasaka para sa pamilya namin, para sa aming komunidad at para sa ambag namin sa lipunan.
Mula sa Sierra Madre humugos ang magsasaka, nagpupuyos sa galit ang mga puso.
Bansa. Nananatili pa rin ang mga malalaking hasyenda, nananatili pa rin ang mga malalaking plantasyon na kung saan ay hindi naman pagkain ang niluluwal nito, kundi negosyo at malaking ginansya para sa mga agribusiness.
Nananalasa ang mga berdugong militar sa kanayunan. Sinunog ng mga salot ang
Ang mga magsasaka, napakahalaga nilang sektor dahil sila ang pangunahing producer ng ating mga kinakain. Kung wala sila, paano patakbo ang ating ekonomiya at paano tayo magkakaroon ng isang sustainable uh, food system ano?
anay, nirakrak ng mga buhong at salarin. Inagaw ang lupang kanilang sinasakat. Maraming pinaslang at dangal na sinaling.
Walang lupa, walang sariling lupa, pinapalaya sa lupa ang mga magsasaka, ang mga katutubo at ang mamamayang Pilipino.
Ang ilan ang nagmamayari, may himagsikan. Ang lupa, ang lupa, ang lupa ang dahilan kung bakit may digmang naglagablab.
Patuloy naming susubuhan ang tabak ng aming talim upang ito'y magamit naming armas at doon sa bundok ng Sierra Madre, gagamitin naming pansiga ang almasiga upang muling mag-alab ang damdamin ng pakikibaka ng mga katutubo at ng magsasaka.
Kaya magsasaka ay nagbalikwas, tinahak ang landas ng proletaryong bukas. At ang kanilang mga sigaw yumayanig sa kalunsuran.
Lola, at ang tinig namin ang siyang magbibigay nginig sa kasalukuyang rehimen na tamad, na peste sa mamamayan, na peste sa sambayanan.
Ang lupa sa kanayunan.
Tunay na reforma sa lupa! Ipaglaban!